Can you tell us, Conjen, kung ano ba ang talagang current situation ng ating mga OFW sa Saudi Arabia? Especially, meron po kasing ongoing na Saudization policy na ini-implement ng Saudi government.
Yep, opo. Ito pong Saudization, they are prioritizing their nationals as part of their Saudi Vision 2030. Gusto po nilang magkaroon ng opportunity ang kanilang mga nationals na magkaroon ng employment, priority sa employment nila. Pero tingin ko po, sa ngayon, nare-realize din po nila na kailangan pa rin po nila ng mga foreign workers, including especially Filipino workers. Marami po ang apektado sa Saudization policy nung pang di pa nagkaroon ng COVID o yung pandemic. Pero ngayon po, na-realize nila, kaya nga po mayroong na-introduce na mga programa tulad ng apat na na-introduce na special economic zones kung saan magkakaroon ng exemption sa Saudization yung mga special economic zones that would allow more Filipino workers to be considered po for employment here in Saudi Arabia.
So that means,
So ang ating, nga po.
Sige po, sige po. Go ahead po, Conjen.
Yung pong ano, nakikita po natin yung kanilang desire na magkaroon pa rin ng maraming employees from the Philippines, hindi lamang po sa domestic service, kundi pati na rin sa iba't ibang larangan po ng profesyon. Mga engineers, nurses, educators. I have been visiting po some universities here as part of our itong pag-reach out sa kanila sa Saudi, wider Saudi community, and then nakita ko po they are trying to develop their faculty of nursing. Gusto po nila magkaroon ng mga faculty members from the Philippines, especially in the healthcare nursing in particular po.